Ang Demanda sa Hari ng Impyerno. Noong unang panahon, may isang mayamang pamilya na ang pangalan ay mga Harold, ngunit wala ni isang lalaki sa kanilang pamilya na nabubuhay lampas sa edad na 30.
<laughs> Pakiusap, iligtas niyo ang asawa ko. Ayaw kong mamatay siya. <laughs>
Ay, wala na talaga akong magawa. Ihanda mo ang sarili mo. Ginawa ko na ang lahat, ngunit imposible talaga siyang maligtas.
Ano? Anong sinabi mo? Wala na tayong magagawa.
Mahina ang pulso niya. Mukhang hindi na siya makakaabot ng umaga. Patawad, tingin ko'y kailangan ka na maghanda para sa libing niya.
<laughs> Diyos ko po, bakit? Mahal ko, bakit ito nangyari sa'yo? Napakabata mo pa. Bakit ang aga mong lumisan? <laughs>
Iha, kamusta si Robert?
Mama, sabi ng doktor eh, hindi na makakaabot ng umaga ang asawa ko. <laughs> Bakit ganito, Mama?
Posible kayang, bakit ba hindi pa rin nababali ang sumpa hanggang ngayon? Bakit ganito ang kapalaran natin?
Mama, ano pong sumpa ang sinasabi ninyo?
Noong nabubuhay pa ang ama ni Robert, sabi niya ang lahat ng lalaki sa pamilyang Harold ay hindi umaabot sa edad na 30. Sa edad na 30 ay nagkasakit ang lolo ni Robert ng malubha. Ganoon din ang ama ni Robert. At ngayon, siya naman.
<gasps> Hindi maaari. Kahibangan, paano nagkaroon ng ganyan sa mundo?
Hindi rin ako makapaniwala. Ngunit totoo. Patunay ang sakit ni Robert dito.
Mama, Mama, totoo ba ang sinabi mo? Hindi ba ako nagkakamali ng dinig?
Robert, anak, anong nararamdaman mo?
Napapagod na ako, Ma. Siguro'y malapit na akong lumisan. Pero nais ko munang malaman ang tungkol sa sumpa bago ako mawala. Pakiusap.
Narinig ko mula sa ama mo. Ngunit totoo na ang mga kalololohan mo. Ang ama mo, pati ang mga tiyuhin mo ay namatay sa edad na 30. At ngayon ay mukhang ikaw naman. Hindi ko naiintindihan anong kasalanan bang nagawa ng pamilya natin sa hari ng impyerno upang parusahan ng ganito.
Bakit napakadaya ng mundo sa atin? Hindi ko ito matatanggap.
<laughs> Napakadaya talaga ng mundo. Hindi ka maaaring mabuhay ng higit pa sa 30 taon habang ang iba'y umaabot pa sa edad na 300 na malusog pa.
Yung matandang lalaki ba sa pamilyang James ang tinutukoy mo? Yung nangingisda sa may dalampasigan araw-araw.
<laughs> Siya nga, mahal. Higit 300 gulang na siya. Ni hindi ko siya nakitang nagkasakit. Wala na ang lahat ng mga anak niya. Ngunit buhay pa rin siya hanggang ngayon.
Imposible. Napakadaya. Kailangan ko magdemanda. Hindi maaaring habang buhay na ito.
Sino ang dedemandahan mo, anak? Anong magagawa mo sa kalagayan mo?
Dedemandaan ko ang hari ng impyerno.
<gasps> Hari ng impyerno? Paano mo gagawin iyan? Ang mga patay lang ang nakakakita sa kanya. At kung patay ka na, ano pang silbi?
Makikita ko rin naman siya kalaunan. Kung hindi ako mabubuhay, kailangan kong kumuha ng hustisya para sa anak ko. Hindi siya maaaring mamatay sa edad na 30 kagaya ko. Naubusan na ako ng oras. Mahal, Mama, maghanda na kayo ng pluma, papel at pera para ilagay sa libingan ko. Sa ibaba, gagamitin ko to.
O siya, ihahanda ko na ang mga iyon ngayon din. Anak ko!
Robert, mahal ko. Huwag mo kaming iwan, mahal ko.
Pagkatapos ng kanyang huling hininga, pumunta kaagad sa impyerno ang kaluluwa ni Robert. Saan mo ko dadalhin? Makikita ko ba ang hari ng impyerno? Anong karapatan mong sambitin ang pangalan niya? Nakatakda ang destinasyon mo. Dadalhin ka sa ikalimang bilog ng impyerno. Kaya huwag ka na magtanong. Sir, maaari ba akong bigyan ng pabor? May kaunti akong regalo bilang pasasalamat. Tanggapin mo po.
<laughs> Alam mo naman pala ang pamamalakad dito. O siya, anong maitutulong ko sa'yo? Sabihin mo at baka may magawa ako. May mga bagay sana akong nais sabihin sa hari ng impyerno. Tulungan mo kong ipadala ang sulat na ito sa kanya. Utang na loob ko ito sa'yo. Ipapadala ko ang sulat. Kung ano man ang mangyari kasunod nito, nasa iyo na yon. Yes, maraming salamat. Kung maipapadala mo ito sa kanya, laking pasasalamat ko. Sino ang may lakas ng loob na magbigay sa akin ito? Dalhin niyo siya rito. Opo, kamahalan. Dadalhin namin siya dito kaagad. Kumalma ka po. Ikaw na lumuhod, sino ka? Anong karapatan mong demandahan ako para sa isang hindi patas na hatol? Kamahalan, ako po si Robert, mula sa pamilyang Harold, na siyang nagdusa sa pagkamatay na maaga sa maraming henerasyon. Walang nabubuhay ng higit sa 30. Naisip ko lang napakadaya nito. Nabubuhay lamang kami hanggang 30, habang ang iba nabubuhay hanggang 300. Totoo ba yan? Paano nangyaring may nabubuhay hanggang 300? Ngayon ko lang ito narinig. Oo, tignan ko uli ang mga libro. At ano pang titignan? Mayroong taong nabubuhay ng 300 taon. Kaya nga dinidemanda tayo. Opo, mukhang ganun nga. Ngunit, 240 taon na ang nakararaan. Ikaw, ngayon ka lang naparaan dito, hindi ba? Mukhang naligaw ka. Ito pala ang impyerno. Patay na ba ako? Halata naman, ito ang impyerno at nandito ka. Ibig sabihin patay ka na. Pakiusap, ayoko mamatay. Ibalik niyo ako sa mundo. Nais ko pang mabuhay. Pakiusap, tulungan niyo ako. Ay, napaka-ignorante. Walang paraan upang mabuhay uli ang mga namatay. At 60 gulang ka na. Ano pa bang nais mo? Sir, ito ang 100 gintong dinala ko. Tulungan niyo akong mabuhay ng 1,000 taon. Sa halagang ito lang at nais mong mabuhay hanggang 1,000 taon? Kung hindi pa yan sapat, eto, dagdag na 100 ginto. Maawa kayo sa kaluluwa ko. <laughs> Mabuti at mukhang madali kang kausap. Mukhang isang mayaman at matalinong tao sa mundo ng ibabaw. Asya, sige. Sir, 60 taong gulang na ang lalaking yun at nabuhay siyang muli. 30 taon lamang ako, ngunit kinakailangan ko nang mamatay. Pabalikin niyo na ako sa asawa ko at sa mga anak ko. Ikaw, sino ka naman para magsalita ng ganyan? Kapag nandito ka na, hindi ka na makababalik. Maliwanag, umalis ka na!
Hindi, narinig ko ang pag-uusap niyo kanina. Kung hindi ako mabubuhay, dedemandahan kita para sa pagtanggap mo ng suhol at korupsyon. Anong sabi mo? Kararating mo lang dito sa impyerno. Ang lakas ng loob mo. Anong karapatan mong demandahan ang hukom ng impyerno? O siya, susulat ako ng death note para lamang sa pamilya mo. Lahat ng lalaki ay mabubuhay lamang hanggang sa edad na 30. Kapag umabot sila sa edad na yun, mamamatay sila katulad mo. Hindi, hindi. Napakadaya mo naman. Wala kang awa. Hukom! Wala kang sinabi dyan. Paano may lalaking nabuhay hanggang 300 taon? Opo, opo kamahalan. Titingnan ko kaagad ang death note. Ngunit, kamahalan, milyon-milyon ang namamatay araw-araw. Bigyan mo ko ng ilang linggo upang basahin ito. Ano? Ilang linggo sa impyerno? Alam mo bang katumbas siya ng ilang dekada sa mundo? Hanggang matapos ka, hindi pa rin makababalik sa mundo ang lalaking nagdedemanda. Kamahalan, bibilisan ko po. Ngunit naisip ko lang na kung tunay nga na may taong nabubuhay hanggang 300 taon, bakit ngayon lamang ang demanda? Bakit hindi maraming nagdemanda sa'yo? Kaya naisip ko, nagsisinungaling ang lalaking ito. Tunay nga! O siya, huwag mo nang tingnan. Imposible naman yung mangyari. Hindi maaaring mabuhay ang mga mortal ng higit sa 300 taon. Napaka-imposible lang. Kamahalan, katapusan na ng buhay ko. Bakit ako magsisinungaling? Pinagharian ko ang impyerno ng ilang libong taon. Napaka-imposible ang bagay na yon. Maliwanag na gawa-gawa mo lamang yan upang sirain ang impyerno. Kamahalan, sinusumpa kong hindi ako nagsisinungaling. Ang lalaking yon ay isang matandang lalaki ng pamilya James na nakatira sa aming baryo. Patay na ang lahat ng anak niya. Ngunit buhay pa rin siya. At may patunay ka ba? Kung meron kang sapat na ebidensya, ay isasalba ko ang pamilya mo. Kung hindi, ipadadala kita sa panlabing dalawang bilog ng impyerno. Naku, paano ako makakakuha ng patunay? Hoy! Kinakausap ka ng hari. Bakit natulala ka na lang dyan? Opo, opo kamahalan. Gagawin ko po ang lahat. Maghahanap ako ng ebidensya upang patunayan sa iyo na totoo ito. O siya, bibigyan kita ng isang araw. Ibabalik ka ng utusan sa mundo ng mga mortal. Maghanap ka ng patunay. Kung hindi, parurusahan kita. Opo, opo kamahalan. Maraming salamat. Nais mong pumunta dito, hindi ba? Oo, ito nga ang lugar.
Yan ang matandang tinutukoy ko. Higit 300 taon na siyang nabubuhay. Hinahangaan ng mga tao dito ang kalusugan niya.
Sino naman ang maniniwala sa'yo? Eh mukhang 60 taon lamang siya.
Tunay na mukhang 60 taon lamang siya. Ngunit 300 taon na talaga siya.
At ano naman ang patunay mo na 300 taon na siya?
Ebidensya. Ebidensya. Saan ba ako maghahanap?
Kung aamin siya na 300 taon na siya, patunay din yun.
Napakagaling kung siya mismo ang aamin. Pero paano yun mangyayari? Alam ko na, sana maging matagumpay ang nasa isip ko. Ngayon, gawin mo na uli akong mortal nang makausap ko ang matanda. Paano naman ako makakalapit kung ganito ang itsura ko?
O siya, o siya, eto na.
Pagbati sa inyo, sir. Pagbati ho sa inyo, sir. Abay, hindi ako pinapansin. Malakas naman ang boses ko, pero hindi niya ako tinitingnan. Sir, narinig ko sa kalululuhan ko. May kakaibang bato sa dalampasigan na ito. Lumilitaw ito sa tubig. Maraming mga butas, lumot na maraming kulay, at pinalilibutan ng mga isda. Salamat sa batong yun. Yung ama ng lolo ko, ang lolo ko, pati na ang ama ko, ay nakakuha ng maraming isda na nagpayaman sa amin. Pero ngayon, mukhang hindi ko na mahahanap ang batong yun. Kahit anong gawin ko, sana makita ko ulit ito. May nakita ho ba kayong bato na ganito nang makapaghanap buhay din ako? Huwag kang magsinungaling. Binibiro mo ba ako? Paano may batong ganyan? Meron po, sir. Mula pa nung nabubuhay ang ama ng lolo ko. Pero dahil napakatagal na nito, kaya hindi nyo alam. Pero sinasabi kong tunay nga ang bato na to. Ay, mangingisda ako rito ng 300 taon at ni isang araw, wala akong nakitang ganitong bato. Nililinlang mo lang ang matandang katulad ko. Tumigil ka na at umalis ka na. Tantanan mo na ako. Anong sabi mo? Eh mukhang 60 taong gulang ka lang. 300 taon ka na pala. Paano ka nabuhay ng ganyang katagal? Ayos ka lang ba, sir? Walang hiya ka. Saan ka nang galing? At sinabi mo bang nahihibang ako?
Hindi naman, sir. Wala naman talaga kasing maniniwalang 300 taon ka na sa itsura mo. 300 taon na ako. Maliwanag. Nabuhay ako at nasaksihan ko ang maraming taon. Mga anak, apo, mga anak na mga apo ko, lumisan na silang lahat. Sir, hindi kapani-paniwalang nabubuhay ang isang tao hanggang 100 taon. Eh 300 taon pa kaya? Paano ako maniniwala doon? Ay, nakakagalit naman ang taong ito. Makinig ka! Nabuhay ako ng 300 taon dahil mas matalino at mayaman ako sa iyo. 200 taon at 40 taon na ang nakalilipas. Napunta ako sa impyerno. Pero salamat sa makapangyarihang hukom dahil alam ko kung paano sumuhol ng mga tao. Mabubuhay ako ng hindi lang 300 taon, ngunit hanggang 1,000 taon. Anong sinabi mo? Hindi lamang 300 taon, kundi 1,000? Siyang tunay, 1,000 taon, narinig mo. At yung lalaking mula sa pamilyang Harold na namatay kasabay sa akin noong taon na yon, na mayaman rin. Ngunit hindi nanuhol at nagbanta pa sa hukom na isusumbong siya. Isinumpa ng hukom ang lahat ng lalaki sa pamilya niya. Diyos ko po, totoo ba ito? Masaya ka na. Ngayon, umalis ka na. Hukom! Ikaw ang may sala! Kamahalan, nakausap ko na po ang matandang lalaki. Hindi mo na kailangan magsalita. Alam ko na ang lahat. Nasaksihan ko at narinig ang lahat sa mahiwagang salamin. Ibig sabihin? Oo. Isasalba ko ang pamilya mo. Mula ngayon, ang pamilyang Harold ay hindi na mamamatay ng napakabatang edad. At para sa iyo, dahil sa lakas ng loob mo, papayagan kitang makasamang muli ang iyong pamilya sa mundong ibabaw. Magandang balita po yan. Makikita ko muli ang nanay at asawa ko, mga anak ko. Maraming salamat, kamahalan. At ikaw, Hukom, may nais ka bang sabihin sa akin? Kamahalan, tunay na may kasalanan ako. Kaawaan niyo po ako. Ilang taon na ho ako nagsisilbi sa inyo. Patawarin niyo po ako. Sa lahat ng mga taong iyon, pinagkatiwalaan kita bilang hukom. Ngunit naglakas loob kang tumanggap ng suhol at kontrolin ang batas ng buhay at patay. Tunay po yun, kamahalan. Isang di matatawarang krimen ang nagawa ko. Itapon ang hukom na ito sa ika-100 bilog ng impyerno. At ang hindi na uli makakita, at ang hindi ko na uli makita ang pagmumukha niya.
Kamahalan, alam ko na po ang kasalanan ko. Patawarin niyo ko, kamahalan. Kamahalan! Isulat mo ang pangalang James na yon sa Death Note. At nang maharap niya ako ngayon din. Robert, hinahangaan ko ang lakas ng loob mo hanggang sa kamatayan mo. Lisanin mo ang dilim at bumalik ka na sa mundong ibabaw.
Anak,
Mahal.
Mama, mahal, nagtagumpay ako. Mula ngayon, magiging maayos ang pamilya natin. Makakasama ko na kayong muli.
mabuti. Napakabuti. Hinintay ka namin ng asawa mo upang magdemanda sa hari ng impyerno. At sa wakas, magkasama na tayong muli.
Salamat kay Robert. Mula noon, naputol na rin ang sumpa ng mga lalaki sa pamilyang Harold. Masaya ang lahat at nabuhay sila ng matagal, kagaya ng iba hanggang sa katapusan.